Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Ang aking mga ginagamit sa aking ID ay last name ng aking father. Pero nang kumuha ko ng PSA birth certificate, sa aking mother pala ang nakalagay na aking last name. Pero kasal sila. Ngayon, pumunta ako sa LCR, hinanapan ako ng affidavit of legitimation na may pirma ng aking mga parents. Ang aking problema, patay na pareho ang aking mga parents. Ano ang dapat kong gawin? Sana masagot niyo ako. Mga kaibigan, bago natin talakay ng ating topic, binabati natin muna ang ating kaibigan na si Ruben Dong Mendoza ng kanyang kaarawan. At bago natin talakay ng ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Paano kung ang gamit mong apelyido ay ang apelyido ng iyong ama, pero nang ikaw ay kumuha ng PSA birth certificate, ang nakarehistro pala ay ang apelyido ng iyong ina? Paano ang iyong gagawin kung parehas na silang patay ng iyong mga parents? Hinahanapan ka ng LCR ng affidavit of legitimation. Mga kaibigan, maraming ganito ang situation. Ang gamit nilang apelyido ay apelyido ng kanilang tatay, pero ang nakarehistro pala ay apelyido ng kanilang nanay. Kasal naman ang kanilang mga magulang. Kadalasan kasi ang ganitong situation, ang mga bata ay ipinanganak bago nagpakasal ang kanilang mga parents. Kaya ang nakarehistro sa kanilang birth certificate ay ang apelyido ng kanilang ina. At dahil nagpakasal ang kanilang mga parents after na ipinanganak ang bata, ang ipinagamit na apelyido ng kanilang mga parents ay ang apelyido ng ama. Marami ang hindi nakakaalam na dapat ipaprocess muna ang legitimation sa opisina ng local civil registry para malagyan ng annotation sa birth certificate ng bata na siya ay legitimated child na para legal na magamit ang apelyido ng kanyang ama.
Sa mga previous nating video, pinaliwanag natin kung paano ang proseso ng legitimation ng isang bata. Para sa kaalaman ng mga hindi pa nakapanood ng ating video, ang legitimation ay isang proseso kung saan ang isang batang ipinanganak sa labas ng kasal ay itinuturing na legitimate sa pamamagitan ng kasunod na valid marriage, balidong kasal ng kanyang mga parents. Nang ipinaglihi at ipinanganak ang bata, ang kanyang mga magulang ay may capacity na magpakasal, meaning walang balakid, walang impediment ng kanilang pagpapakasal, hindi sila kasal sa iba, o kaya ay nasa legal age na sila para magpakasal. Kaya ito yung mga requisites ng legitimation. Una, ang mga magulang ay hindi disqualified na magpakasal sa isa't isa. Ibig sabihin, pwede silang magpakasal anytime na gusto nila dahil meron silang legal capacity to contract marriage. Pangalawa, ang bata ay pinaglihi at ipinanganak sa labas ng isang valid na marriage. At pangatlo, pagkatapos na ipinanganak ang bata, nagpakasal ang kanyang mga parents. Ano ang mga kailangan na documents para sa legitimation? Una, certified true copy ng Certificate of Live Birth ng bata. Pangalawa, certificate of true copy ng Certificate of Marriage ng kanyang mga parents. Pangatlo, ang Certificate of No Marriage. Ito yung tinatawag nating CENOMAR. CENOMAR ng parehong mga magulang. Pangapat, death certificate ng namatay na magulang kung patay na ang isa sa mga magulang. Panglima, court order ng presumptive death kung ang isa sa mga magulang ay pinapalagay na patay na. Pang-anim, at siyempre ito yung Joint Affidavit of Legitimation ng mga magulang. Ang Affidavit of Legitimation ay naglalaman ng mga sumusunod. Una, ang mga pangalan ng mga parents at ng kanilang tirahan. Pangalawa, petsa at lugar kung kailan isinagawa ang kanilang kasal. Pangatlo, pangalan ng opisyal ng nag-officiate ng kanilang kasal. Pang-apat, ang pangalan ng bata na dapat gawing lehitimo. Panglima, ang pangalan at lugar kung saan ipinanganak ang bata. Pang-anim, isang pahayag na sa panahong ipinaglihi ang bata, ang mga magulang ng bata ay hindi disqualified na magpakasal at kasunod nito sila ay nagpakasal. Pangpito, isang pahayag na sa bisa ng kanilang kasal, ang nasabing anak ay legitimate na ngayon.
Itong affidavit na ito ay pipirmahan ng parehong mga magulang. Paano kung ang mga magulang pareho na silang patay, gaya ng situation ng ating viewer na nagbigay ng katanungan? Ayon sa patakaran ng PSA, sakaling namatay na ang dalawang magulang na walang iniwang pinirmahang anumang affidavit of legitimation, ang bata, kung nasa tamang edad na, ay maaaring maghain ng petition sa korte para sa legitimation. Kung ang bata naman ay minor, ang kanyang legal guardian o yung mga taong pinahintulutan na merong parental authority, substitute parental authority sa ilalim ng Family Code, ay maaaring maghain ng petition sa korte. Kaya sa ating viewer na nagbigay ng katanungan, kung ikaw ay nasa tamang edad na dahil parehong patay na ang iyong mga magulang, kailangan mong magsampa ng petition ng iyong legitimation sa korte. Maaari kang humingi ng legal na serbisyo sa PAO, Public Attorney's Office. Baka ikaw ay qualified sa kanilang free legal service. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!